Muling iniurong ng Department of Transportation ang pagpapatupad ng revised guidelines sa mga toll expressways sa susunod na taon. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, maaaring maging epektibo ang mga penalty sa paglabag ng Joint Memorandum Circular 2024-001 sa Enero. Dapat ay noong pang August 31 na ipatupad ang nasabing kautusan, ngunit ito ay inilipat noong October 1. Sa ilalim ng kautusan na nilagdaan ng DOTr, Toll Regulatory Board at ng Land Transportation Office, ipapatupad ang paniningil ng toll gamit ng Radio Frequency Identification o RFID. Ayon rin sa DOTr, ang impormasyon mula sa public consultation, kabilang na ang datos ng mga lumabag, ay magagamit para sa posibleng pag-amyenda ng kautusan. Ang hakbang ng pagpapaliban sa paniningil ng penalty ay naaayon sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na solusyonan ang problema sa trapiko.